Sa ibang bansa ka nga nagtatrabaho pero katulong ka naman. Hinding-hindi ka aasenso, uy! Hindi nyo ba alam na mas malaki pa yung naiipon ng mga kasambahay dito sa ibang bansa kumpara sa mga normal na nagtatrabaho dito sa abroad? Unang-una, hindi na sila kailangan magbayad pa ng bahay dahil libre na ang bahay nila. Hindi na rin nila kailangan bumili ng pagkain dahil kasama yon sa pribilehiyong nakukuha nila every month. Minsan pa nga may monthly allowance pa yan katulad ng shampoo, sabon at marami pang iba. Kaya wag na wag mong sasabihin na katulong lang sila. Kasi yung katulong na minamaliit mo, sila pa yung mas maraming naiipon kumpara sa atin. Yang katulong na sinasabi mo, marami ng ari-arian sa Pilipinas. Marami na ring napagtapos yung katulong na minamaliit mo. Baka nga mangutang ka pa dyan eh. Kung nakabase ang pagrespeto mo sa trabaho ng isang tao, sa'yo ang may mali at hindi sa kanila. Tandaan mo, bilog ang mundo at hindi laging nasa itaas ka. Pare-parehas lang tayo ng ibang bansa para mabigyan ng magandang buhay ang pamilya. Kaya wala kang karapatan para maliitin at hindi sila irespeto. Alam nyo ba yung mga ibang katulong na kilala ko dito sa ibang bansa, nakapagpundar na sila at may sari-sarili na silang negosyo. Di ba nakaka-proud? Kaya hindi basihan ang estado mo ngayon sa buhay. Ang basihan ay kung papaano mo ito mapagtatagumpayan. At ang importante, ginagawa mo ito para sa pamilya mo. Magulat ka, yang minamaliit mong katulong, sa bandang huli, sa kanya ka palalapit para humingi ng tulong. Kaya huwag masyadong mapanghusga ha. Kuha mo?